Araw-araw kailangan kong gumising ng maaga. Ganun talaga kapag tatay ka na, may responsibilidad ka na. Kaya hindi ka pwedeng tamarin, hindi ka pwedeng sumuko, at lalong hindi mo pwedeng sabihin pagod ka na. Hindi gaya ng mga panahon na binata tayo ay pwede kang tanghaliin sa higaan. Pwede mong sabihin na inaantok ka pa at mamaya ka na lang babangon. Maraming magbabago sa buhay mo once na magkaroon ka na ng responsibilidad sa sarili mong pamilya. Medyo mahirap pero okay lang, kakayanin. Kahit na mahirap, masaya naman. Anyways, ako nga pala si Marvin. Lumaki sa simpleng buhay, pero gaya ng iba, may pangarap din ako. Pangarap kong yumaman syempre para sa pamilya ko. Pangarap ko rin yumaman para naman makatulong din sa iba. Pero kung paano ko gagawin, hindi ko pa rin alam. Tuwing umaga nga pala mga idol, ito ang routine ko. Gigising ng umaga para magluto ng almusal ng mga anak ko. Medyo mahirap nga ang buhay kaya minsan at madalas meatloaf ang naaalmusal nila. Okay lang, at least may meat. Haha. At ako naman, tamang kape lang, okay na ako dyan. Totoong magiging mahirap ang buhay may pamilya. Lalo na kung kagaya natin na hindi naman nakapagtapos ng pag-aaral o walang natapos para makakuha agad ng magandang trabaho. Pero kahit ganoon, hindi naman hadlang yun kung hindi man tayo nakapagtapos sa mataas na antas. Patuloy pa rin naman ako nagsisikap, nagtatrabaho sa paraang marangal at sumusubok ng mga bagay-bagay na pwedeng pagkakitaan balang araw. Gaya ng sinasabi ko, eh, hindi naman masama mangarap. Malay mo, balang araw, lahat ng pangarap ko ay magkatotoo din. At syempre, hindi naman pwede puro pangarap lang. Kailangan sinasamahan natin ng kilos, tiyaga at sipag. Anyways mga idol, ito na nga pala yung almusal nila at yung babaunin ng anak ko. Si Bunso nga lang pala yung papasok. Kasi sa mga panahon na yan ay may sakit yung kuya niya. Kaya isang baunan lang yung na-prepare natin. Pansit canton at meatloaf. Ang importante, may makakain na kanin yung bata sa school. At pati na rin sa umaga bago pumasok. At yung kuya nga niyang may sinat-sinat pa ay dinalan ko na rin ng almusal. At syempre biniling ko yan sa bayaw ko. Kasi nga kailangan din natin pumasok sa trabaho. Pero okay na naman yung anak ko dyan at kailangan lang niya talaga magpahinga. Gusto ko nga lang din palang i-shoutout ang lahat ng tatay, nanay, mga magulang na responsable sa kanilang mga anak. Salute ako sa mga sipag at tiyaga nyo. Alam ko na halos yung mga pangarap natin ay ngayon ay pangarap na natin sa ating mga anak. Well, at ready na nga rin si Bunso. O paano mga idol, papasok na kami ni Bunso at maraming salamat sa panonood ng aking video. Babush!